Kamusta po mga kabukids? Ngayong araw po ay papunta ako sa plaza at dahil ngayong hapong ito ay ginaganap yung year-end party ng aming barangay. Kaya dahil year-end party, makikikain tayo. At speaking of kainan, yung mga kasama ko, basta't kainan, <laughs> hindi magpapahuli yan. Kaya nandun na sila, sina Mama B, yung mga anak ni Tita B, si Jinky, nandun na. Kaya samahan niyo po kami at makikain tayo sa plaza. Nandun, marami. Lahat ng aming mga kabarangay ay welcome na makikain. Kaya sana, meron din palang konting ano, mayroon konting raffle mga kabukids. Sana manalo tayo kahit bigas. Sayang din yun, di ba? <laughs> So yun, samahan niyo po kami ngayong araw at makikain tayo, makiraffle. Yun, doon tayo sa plaza.
Ayan, ikaw.
Barangay officials, kung maaari po ay pumunta po sa ating covered court.
Sa Coco, sabi.
Maraming salamat po.
Busog ka na? Busog na, Bilog? Hindi pa?
Marami mga ganap mamaya, may mga raffle-raffle. Sana mabunot tayo. <laughs> Makikain na, mabubunot pa sa raffle. <laughs>
Si Bilog din ang sunod. Oh, next, Bilog.
Nan nanalo na si Auntie Men ah.
Number thirty-five,
<laughs> Nanalo! <laughs> Swerte ah. <laughs>
Miss Judith Samson.
Patingin daw, Auntie Men.
Nga nga.
Wow.
Oh, Tupperware, may baon na na siya.
Meron na kagad buena manong nanalo ah.
Oh.
Ay, ikaw makaya?
Ayun. <laughs>
Number one oh four.
Yung, naka, yung nakakuha na kanina, hindi na pwede magbalik ah. Ma'am Len, dito sa kabila. Doon pa. Ayaw-ayaw kayo ha.
Binigay sa'yo yan? Ba?
Ito na agaw niya. Ito ang bigay sa kanya.
Number seven.
Dragon?
Hindi, dragon yan.
Dragon yan.
Ah, dragon.
Oh, puting buhok daw. Puting buhok.
Puting buhok, hindi ko makita. May puti ka ba, ma?
Wala yatang puting buhok si Mama B.
Ay, sino na nililain mo? <laughs> Isama na kita sa lahat. Tara, buho, isama mo.
Bago pa kami nag-auban. <laughs>
Sayang. Isasama ko sana buong tao para maraming ano eh, puting buhok. <laughs> Ay, ito pala si Lola Upeng.
Ayan nga, nag-aubanan pa kami.
<laughs> Wala pang ano mga kabukids, wala pang hapunan, nag ano pa, naglalaro pa ng konti. Uh, mga bring me, bring me, mga parlor games. So, pinagugutom muna. <laughs> Pinagugutom muna ng husto. Meron ng ano eh, nagbubunutan na ng mga consolation prize. Ayan si Auntie May nakabunot na. Ay, nabunot na siya. So, wala na siya mamaya sa grand prize.
Baka tayo na sa grand prize.
Oo, baka nasa grand prize tayo. May mga pa-premyo naman, mga gamit sa bahay, mga bigas, mga ano pa ba meron?
Tupperware.
Oo, mga Tupperware. Karamihan mga gamit sa bahay. At meron pang nakalatag na bilog sa mesa. Pwede nang magpainit ang sikmura habang naghihintay.
Pinakamatanda.
Dali, dali na!
May ginagawa.
Dali, dali!
Magdala daw mga kabukids ng pinakamatanda. Ayun, may dala-dala si Bilog doon. Tingnan natin kung mananalo si Bilog.
Iniwanan mo na yung <laughs> dinala mo.
Nanalo na sila. <laughs> Yung dinala mo pala yung mananalo. <laughs>
Iniwanan niya.
Nanalo. Nanalo na sila Laupeng. <laughs>
Brown out! Nag-brown out pa.
Nag-brown out pa mga kabukid. Ganito talaga dito sa amin. <laughs> Madalas ang brown out. Ito, Christmas party nag-brown out pa.
Yung solar, hindi gumana. Mabuti na lang bumalik kaagad yung kuryente natin.
Oo nga.
Handa!
Bulaklak.
Handa! Handa na kagad. <laughs> May baon. May baong plato. May baso pa. <laughs> Okay, pila-pila na.
Eh, pila na pila.
Pipila tayo. Masarap yung mga ulam. Meron tayong dinuguan, adobo, at ano ba yung isa? Mechado? Kaldereta. <laughs> Hindi ko sigurado.
Menudo.
<laughs> Menudo? Ah, menudo.
Kaldereta.
Kaldereta? <laughs>
Nakapila kami.
Senior daw muna, di ba, Sing?
Oo nga, senior na ako.
<laughs> Senior ka na?
Oo, kasi senior ko lang seventeen.
Di halata ah.
Oo, eh, kasi sixty ko lang nung seventeen. Bata pa, bata pa.
Bago lang pumasok sa ano eh.
Bago lang ako nagpasok sa senior citizen.
The same as I love you.
And I'm sorry. I will share my love with you.
Woohoo! Nakakuha na tayong pagkain. Saan tayo?
Kain. Libreng pakain.
Oh, nabulunan na.
So, I wonder why, I wonder why.
Kumain ka na?
Kumain ka na? Wala si Siti, wala si Tita B mga kabukids, pero yung representative niya mas marami. At saka mas malalakas kumain. <laughs>
<laughs> Oh, hi ka.
Mm, sarap.
Number four.
Nakuha ko to kanina. Ito na lang ko ito nakuha.
Miss Leonarda Adrio, one four eight. Fabiano. Hindi namin mabasa. Fabiano, Tabiano. Alright, number one seven two.
Nanalo.
Lalagyan ng salad.
<laughs> Lalagyan ng salad.
Nanalo tayo ng bigas! Yay!
<laughs> May pansaing na.
May pansaing na mga limang kilong bigas din to. Ikaw, ano na palanunan mo? Wala pa?
One, two, three,
Tingnan mo si Auntie Basing. Back-back sa Auntie Basing. Stop dance ng mga matatanda. <laughs>
one, two, three, four, five. Ay, mga bata, alis kayo dyan. Bata, alis.
Dapat sumali ka ma eh. Ano yan, ma? Mukhang alam ko na yan.
Ano yan ah?
Plato.
Dito daw?
Plato.
Yan ang napunta sa'yo?
Oh, galing lang kay Lola Dory.
Ah. Ha?
<laughs> Galing kay Lola Dory.
<laughs>
<laughs> Oh, Tupperware din.
Oh. Marami ka nang lalagyan ah.
Oo. Marami na akong baunan. <laughs> Oo, Tupperware.
Pauna na naman.
At saka na, sa plato yata. Oh, plato nga.
Ay, may kutsara pa.
Oh.
Mm.
May kutsara, tinidor pa.
Oo, ba, kompleto ah. Ayos ah.
Ah. So lahat sila nanalo mga kabukids, ako lang ang walang napanalunan, kahit bigas. Okay lang.
Hindi kasi nuwerte. Kami may bigas, si mama may Tupperware, si Auntie Lynn may Tupperware din. Sayawan na daw.
Uwi na guys. <laughs> Tapos na ang Christmas.
<laughs> Tapos ng Christmas. <laughs>
Christmas party pala. <laughs>
Anong tawag dyan?
Um, Lego.
<laughs> Pag pumapasok ka sa school, wala kang Lego.
Lego. Lego.
Lego din. Lego.
Walang Lego. <laughs>
Ay. <laughs>